Dito ang harap ng balay nila. Dito pag ano, no?
Ganun na lang.
Oo, kasi ito habagat papunta dito.
Oo.
Magandang tanghali po mga kababayan, no? Grabe, sobrang init po mga kababayan. At nandito naman po tayo sa Barangay Baclao, syudad po sa Kawayan po mga kababayan. Tanaw nyo na po mga kababayan, no? Ang Sipalay. Yan po, makikita nyo po, no? Kita ng dagat dito mga kababayan. At muli binalikan namin dahil po ay tingnan po ni Panday. Siya po ang gagawa ng bahay po ni Nanay Melindi po mga kababayan, no? Titingnan niya kung ano ang gagamitin, kahoy ba or magparlins na lang. Kaya kung parlins po ay gagamitin ay medyo langanin siguro kasi walang kuryente malapit dito. Uh, maghanap po kami dito ng kahoy. At uh, si Kuya Raymond ay hinintay po namin mga kabayan, mga kabayan, no? Kasi nagmotor lang kami kasi sinundo ko po siya para po ay tingnan dito po kung paano gawin. At si Kuya Raymond umiikot kung aakyat ba ang kanyang service po mga kababayan. Ayun po mga kababayan, no? Abangan nyo po ang update ni Kuya Raymond, no, sa pabahay ni nanay na may anak na kinder at grade one po mga kababayan, no? Dahil kawawa naman yung anak niya, kilokilometro ang nilalakad. Grabe, nakakapagod yun pag apat na oras bago makarating sa school, school po mga kababayan, no? Grabe kawawa. Buti, mayroong isang teacher na nag-chat kay Kuya Raymond, no? At agad inaksyonan ni Kuya Raymond para po ay matingnan ang kanilang kalagayan ng sitwasyon. Kaya ito, natingnan ni Kuya Raymond na kawawa. Kaya maraming salamat po sa nag-offer dito ng lupa, no? Nasa teacher din na may meron silang lupa dito. At siyempre, maraming salamat din sa mga, mga taong nag-share ng blessing upang tumulong sa pabahay ni Kuya Raymond kay Nanay Melindi. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan, no? God bless. God bless po sa inyong mga kababayan. At mamaya mga kababayan, ipapakita ko po sa inyo ang patayuan at patirikan ng bahay ni Nanay Melindi. At yan po. Bukid na talaga to mga kababayan. At doon po yung oh, mina, oh. Kitang kita pa, oh. Nandun po yung bahay ni Toto Minoy. Kita pa dito, oh. No?
Hmm.
Yung tinulungan ni Kuya Raymond. Doon po. Grabe. Ayan po mga kababayan. Abangan nyo po mga kababayan ha. Shout out, shout out po sa inyong lahat. Grabe, sobrang init at nagsunglass na po si Ramy Vlogs dahil sobrang ano, alikabok mga kababayan. At yan po, no, uh, titingnan namin mga kababayan. At ito na si Kuya. Ta! Dandahan lang tayo kasi malikabok pa at sobrang panghirap yung daan mga kababayan.
Ayun po mga kabayan, no? Titingnan na po sa Manugpanday kung ano ang dapat i anong design. Maganda po mga kabayan, no? Titingnan niya po yung area. Dito po yun mga kabayan, no? Ang area na patayuan ng bahay. Ay Meg, tingnan mo Meg kung ano ang maganda design dito Meg.
Sige to.
O suggest. Yan, o suggest.
Pamo na liguro. So, habagatan.
Abagat, no?
Hmm. Kalsada sa binara.
Or dito na lang amo na, oh.
Pwede.
Dito yung, yung, yan, no?
Agoy.
Tapos diri lang kami gamay, no?
Padarit mo pa. Oo.
Pwede, no?
Pwede.
Pwede. O suggest po ito mga kabayan.
Basta.
Pero may, may merong bulada na ano, six, no? Kasi sa, ano ba, sa kusina, no?
Oo.
O isa, ganun plastada, oh. Tapos dito nubo lang. Para kung dito nubo kasi, dito kainin sa ano, eh, no? Sa hangin, no?
Mm.
Okay, maayos. Dito mga kabayan, at dito po yung mga kabayan, no? Patayuan sa dito ng bahay. Maganda kasi malapit naman dito po sa kalsada mga kababayan. Ito, kahoy na lang po ang kulay po mga kabayan.
Mm.
At tatingnan na po yung area sa manuggawa ng bahay. Ayos, okay na. Na, tingnan na po. Grabe, tagilid na po yung sasakyan ni Kuya Raymond, no? Tandaan na po. Kuya Raymond, kasi tagilid na yung sasakyan mo.